Okay mga paps, uh, short video lang to, lalo sa mga newbie. Kapag nagkakalas kayo ng flairings ng ng motor nyo, nakalas nyo, huwag yung kakalimutan lagyan ng ano, ng grasa yung mga kinakapitan ng ano, katulad nito, yung clip, yung clip, yan, clip ng ng tornilyo. No, lagyan niyo yan, lalo na dito sa baba kasi nababasa yan. Kapag kinalawang at napabayaan nyo, talagang mag-stack up, pahirap pa maka, makalas yan yung tornilyo. Kaya pati tornilyo nilalagyan ko rin yan. Imagine niyo yung motor ko ay mag uh, almost magpa five years na ngayong taon. So hindi ako, never ako na-stackan ng ng tornilyo o nahirapan magkalas. Dahil uh, bago pa lang naalagaan ko na agad yung mga mga clip niya ng tornilyo, pati tornilyo nilagyan ko rin ng grasa. Lagyan niyo lang kahit konti. No, pa, lalo na dito sa mga part na yan sa mababa kasi ay nabababara na ano, ng ng tubig. Yun lang mga ka-R P, no? Short tip, short video lang. Maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo, lalo sa mga newbie. Bye bye.